Bismillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi, amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meron lamang po tayong babasahin comment ng isang kapatid. Ang sabi niya, huwag po natin masyadong ipagbawal ang lahat ng bagay na walang kaugnayan o basihan sa pinagtatalunan ninyo sa kapwa mong ulama. Idaan mo na lang sa bil hikmah, baka magsawa ang mga followers mo. Subhanallah, subhanallah. Unang-una, wala po tayong ipinagbabawal maliban sa malinaw na ipinagbawal ng Islam na pinatotohanan ng Quran at ng salita ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayon sa kapaliwanagan ng mga mapagkakatiwalaan nating mga ulama. Pangalawa, kung ang pagkakaunawa ng tao sa sinasabi nating bil hikmah o kaya hikmah, wisdom, sa pamamagitan ng wisdom, ay ang hindi mo pagsabi sa katotohanan dahil ito ay makakasakit. Hindi ito ang totoong kahulugan ng hikmah. Kasi ang ibig sabihin ng hikmah o kaya ng wisdom ay ang ilagay mo ang mga bagay sa mga dapat nitong pagkakalagyan. Sa pamamaraan ng da'wa, ang totoong hikmah ay ang kung kailangan mo maging malumanay sa pagsasalita, sa pamamaraan mo sa pagdada'wa, sa pagpaparating ng katotohanan, idaan mo sa pagiging malumanay. Subalit, kung darating sa punto na kailangan mong maging medyo harsh, gawin mo yon. May mga punto na kapag hindi na tumatalab, hindi na nagwo-work yung pagiging malumanay, eh, dapat ibahin mo yung pamamaraan. So, hindi po sa lahat ng pagkakataon ay laging malumanay. Hindi yan po ang hikmah na kailangan mo maging malumanay sa lahat ng pagkakataon. Hindi po yan ang hikmah. Ngayon, sa atin naman, bilang naghahanap ng katotohanan, dapat pag marinig natin yung katotohanan, regardless sa kung papaano man ito dumating sa atin, dumating man ito sa atin sa pamamagitan ng malumanay na pananalita, o dumating sa atin sa pamamagitan ng medyo mabagsik o kaya medyo harsh, basta't katotohanan yan, at least katotohanan yung narinig mo, yung dumating sa'yo, eh dapat sundin mo yan, kapatid. So, yun po dapat, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang paninindigan ng isang naghahanap ng katotohanan.
Kapag dumating sa kanya yung katotohanan, wag na siyang pabebe. Basta't ito ay katotohanan, sundin na niya ito. Hingin niya kay Allah, "Ya Allah, padaliin mo sa akin ito." Hindi yung magpapabebe pa na, "Bakit ang sakit nun? Bakit ganito, ganito? Ang hindi siya malumanay, blah, blah, blah," kung ano yung mga kadahilanan. Yun pala, ang pinakapunto lang pala, pinakadahilan lang pala kung bakit hindi niya masunod ang katotohanan ay ayaw talaga niyang tanggapin ang katotohanan. Eh, sa bandang huli, eh, kung hahalukatin pala yung kanyang puso, ay ang dahilan pala ng hindi niya pagsunod sa katotohanan ay ayaw talaga niyang sumunod kasi ayaw niyang tanggapin yung katotohanan. So, hindi natin dito maloloko si Allah. Kapag tanungin ka sa kabilang buhay, bakit hindi mo sinunod ang katotohanan na dumating naman pala ito sa iyo? Bakit hindi mo yun sinunod? So, hindi mo maidadahilan, I mean, hindi acceptable na dahilan, excuse, yung pagsabi mo na masakit kasi yung dating, ayaw ko kasi yung paraan kung papaano dumating sa akin yung katotohanan. Hindi yan mai-excuse, mga kapatid. Subhanallah, kabilang yan sa kaligawan, kabilang yan sa nagpapaligaw sa tao. Ibinabase niya sa kanyang desire yung pagsunod niya sa katotohanan. Kung gusto niya yung paraan kung papaano dumating sa kanya yung katotohanan, susundin niya ito. Kung ayaw niya yung paraan kung papaano dumating sa kanya yung katotohanan, hindi niya ito susundin. So, lalabas self-desire ang iyong sinusunod. Subhanallah, hindi ang kagustuhan ikinalulugod ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa atin, mga kapatid. So, kapag dumating sa atin ang katotohanan, regardless sa kung ito man ay malumanay na pamamaraan or medyo may pagka-harsh, basta't katotohanan yan, tanggapin natin. Pangatlo, mga kapatid, isa pa ito, yung isipin ng ilan na ang hangarin namin sa pagdada'wa namin sa social media ay makamundo, wal iyadhu billah, kasikatan o kaya pera o kaya pagpaparami na lamang ng followers, pagpaparami lamang ng viewers, wal iyadhu billah, napakababaw na dahilan, napakababang pangarap. Meron ang taong ang kanyang pangarap ay followers lang o kaya kasikatan lang sa pagdada'wa sa social media. Wal iyadhu billah. Huwag kayong mapanghusga sa amin, mga kapatid. Kasi si Allah lamang ang may karapatan na husgahan ang niloloob ng puso ng bawat isa. Wala po tayong karapatan na hatulan ang niloloob ng puso ng ating kapatid. So, wala akong pakialam kung mawalan man ako ng followers sa Facebook, kung mawalan man ako ng followers sa social media, Nang dahil sa pagpaparating ko sa katotohanan, kasi hindi naman ang mga followers ang aking pinaglalaanan ng aking pagsusumikap sa pagpaparating ng katotohanan. Sa mga naiirita, sa mga ayaw sa mga pinopost ko, sa mga ayaw tumanggap, mas masisiyahan pa ako kasi nagpakatotoo kayo na nag-unfollow na lang kayo kaysa sa kung ano-ano ang inyong mga sinasabi sa mga comment na baka hindi malayo na makapag-engganyo pa kayo ng mga tao na masunod nila ang inyong pagsuway, pagsuway sa mga payo na nagmumula sa Quran at saka sa Sunnah ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, magpapasalamat pa ako kung mag-a-unfollow kayo. At least, nabawasan yung mga followers na fina-follow ka lang para tiktikan, pina-follow ka lang para makakita ng kamalian mo, makapag-comment ng mga masasakit, o kaya makapag-comment ng kung ano-ano sa comment box. Alhamdulillah, maraming salamat, maraming salamat. Mas nanaisin ko pa yon kaysa sa mag-stay kayo dito sa Facebook page ko bilang follower, subalit hindi naman kayo totoong nagfa-follow sa katotohanan na ipinaparating natin sa social media. So, maraming salamat. Hindi po, hindi po, subhanallah. <laughs> Iniisip ninyo na kawalan sa akin, kawalan sa amin nagpaparating ng katotohanan sa social media, yung mag-unfollow kayo. Wallahi, wala, hindi kayo <laughs> kawalan sa amin. Kasi hindi naman dunya, hindi naman makamundo ang aming iniisip, ang aming hangarin sa pagpaparating ng turo ng Islam sa social media. Subhanallah, subhanallah. Igagaya niyo pa kami sa mga vlogger na makamundo lang ang iniisip, makamundo lang ang hangarin, pera lang ang hangarin sa social media. Kahit na kung ano-ano lang yung mai-post nila sa social media, basta lang ma-achieve nila yung dunya, yung kakarampot na makamundong bagay na iniisip, hinahangad nila sa kanilang mga vlog. Subhanallah, kung ano-ano na lang yung vina-vlog nila, kahit na makapagpaligaw pa sila ng mga tao, magkasala yung mga makakapanood sa kanila, ma-achieve lang nila yung kakarampot na makamundong kanilang hangarin sa kanilang pagba-vlog. Subhanallah, huwag niyo po kami igaya sa kanila. Subhanallah, naway gabayan tayo ni Allah.